Hi guys! Another day, another hair transformation na naman ang ating gagawin for today at talagang pasabog. Hindi lang yung buhok ni client ang pasabog, kundi yung gagawin natin at yung magiging result nito right after natin siyang uh, gawin. Itong buhok ni client ay naka-protein po ito, mga nasa Uh, kulang-kulang one year na yung buhok niya, talagang tumubo na or umusbong na yung kanyang mga natural curly hair. So, ang gagawin natin ngayon, instead na i-reband natin ito, ay magke-keratin tayo dahil syokot ako mga sis dahil galing itong protein. So, uh, we decided na i-keratin na lang yung buhok ni client. At the same time, ay diniscuss ko na sa kanya yung mga advantage at disadvantage ng ating gagawin at yung buhok niya na pinanggalingan ng protein. So, nag-agree naman siya sa aming gagawin sa kanyang buhok. So, ngayon, nag-proceed na nga kami sa application ng ating Keratin Opti Straight. Bali, gumamit ako dyan ng dalawang variation, yung blue at saka red. Yung blue, ginamit ko doon sa mga kulot or mga bagong tubo niya na buhok. Then, yung red naman doon sa dating hair niya na na-protein. Then, binabad natin ito for about three or four hours bago tayo nag-proceed sa pagbabanlaw. After nga niyan, mabanlawan mga sis, ay blinow dry natin siya ng one hundred percent. So ito na yung buhok ni client after natin siyang mapatuyo. So medyo nag-straighten na siya ng very very light pero hindi pa ito yung final outcome. So nag-proceed naman tayo sa pagpaplantsa. Ang pagpaplantsa natin dito ay gumamit kami ng two hundred twenty degrees Celsius. So ito yung kanyang outcome habang pinaplantsa natin at ito naman yung naging final niyan after natin siyang maplantsa. Naging silky, smooth, shiny, straight na yung buhok ni client. After nito ma-iron, pinag-rest lang natin ng five minutes. Saka naman tayo nag same day wash sa ating uh, kineratin dahil ito nga ay pwedeng banlawan right after natin siyang ma-process. So bali shampoo and conditioner natin to, then papatuyuin ito natin ng uh, uh, medium heat lang ng ating blow dry. So habang pinapatuyo ko yung buhok ni client ito mga sis, talagang todo dasal ang person dahil feeling ko magbaback job talaga kami, pero sabi ko tiwala lang tayo sa product at syempre sa ating process. So habang pinapatuyo ko nga dito yung buhok ni client mga sis, napapansin ko yung mga dulo ay parang buhaghag pa siya or mga split ends na hindi ko maintindihan. So ang ginawa ko ay trim out ko na lang yung mga ends na dyan para matanggal talaga yung mga dating sira na buhok niya or yung mga split ends ng kanyang buhok. At pagkatapos nga itong mapatuyo mga sis, pinadaanan ulit namin ito ng bonggang plancha. Then trim out ko na rin yung mga ends, siguro mga one or two inches ang inalis ko para matanggal lang yung mga split ends dahil napakaraming split ends yan. Then syempre nagpa-update na rin ako sa client natin para makita ko yung magiging result ito once na si client na yung magbanlaw mismo ng kanyang buhok. At ito na nga, Nag-feedback na si client ng kanyang buhok at nag-send ng kanyang after wash at talagang pasabog ang kanyang naging result nung siya na ang nagbanlaw dahil kita nyo naman yung pagka-silky smooth and straight ng kanyang buhok. O di ba? And that's it for today's video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!